Dami na nilang unaakit sa'yo pero sa akin ka lang babagsak. May impostor as a giant. Ay, ano ba kayo? Titan.
Giant.
Ay, tama pala ako.
Questioning pa ba kung paano pumirma yung nanay?
Wag na lang, guys. Ay, hindi ko pa pala nabibigay regalo ko sa'yo. Pero magpa-practice naman na siya. Siya naman nagpa-practice.
Hindi, sulat ko yun eh. <laughs>
Nalagay ko yung bag ko dito para makapag-video ako. Kasi why not though?
Ganito ba pirma ng nanay mo? Papuntahin mo nanay mo, wala ka naman.
Malay mo pumunta nanay ko tapos magpirma siya tapos sasabihin, ay hindi yan katulad ng ganyan.
Ay, putang ina. Paano pag sinabi? Paano niyo napapirmahan sa nanay niyo?
Umuwi kami, kaya nga kami nawala ngayon eh.
Bakit ganito pirma ng nanay mo? Hindi po kasi marunong magsulat yun eh.
<laughs> Ready na yung film cam ko para sa Intramuros, tapos hindi pala tayo pupunta doon. Sabi ko nga, wag ako isama sa mga magsispeech eh.
Ano sabi niya?
Noted.
Kasama.
Liar. <laughs> Okay, magbibigay ako ng regalo ko kay Angela. Kasi baka makalimutan ko pa to. Ito yung regalo ko sa'yo.
Oh my God, naiiyak ako.
Uy, nakakainis. Mape-pressure si Angela na mag-react. <laughs>
Ito muna.
Reminds me of you.
Chismis Universe.
Oh, di ba? Di ba parang ikaw, mahilig ka sa Miss Universe, tapos mahilig ka din magsabi ng mga chismis.
Akala ko yung ibibigay mo parang ay, marami pa.
<laughs> Uy, madami pa.
Okay.
<laughs> Ayan. Puro pulbo na.
Guys, tignan nyo. Tagal.
<laughs> Eh.
Hello! Nakakaiyak.
<laughs>
Wait lang, naiiyak. Charot.
Alam mo kung ano yun?
Ang pogi ni Justin Bieber. Ako, yung nag-ano tayo.
Yung very good.
Yung Spotify.
Ah. <laughs>
Ang ayos naman natin dito. Ito lang yung picture. <laughs> Ah, JJ mo na.
Eh, kaya nga, dyan ko nilagay mga dyan. Meron pa dito, oh.
Ay, meron pa dito.
<laughs> Talikod mo, talikod mo.
No!
<laughs>
Kadiri, guys. Ano ba yan? Ang effort naman ito. Wala akong binigay. Jejemon, guys. Tignan nyo. Lo! Ano na?
It's a girl and it's a boy. Maliban dito.
Super Mario. Tsaka si Bette La Page. Sino yung kasama niya?
Hindi nga Super Mario yung EU eh.
Hindi ba ito Super Mario?
Oo. <laughs>
Yung first movie na pinanood namin, Uma.
Oo. Sunod, sunod.
Favorite ko, si Christina Yang.
Ano yung sunod?
Eto, Oppenheimer. Nag-Director's Club kami. Bumili pa kami ng popcorn.
Eh.
Hindi namin alam may free.
<laughs> Di parang gano'n na din.
<laughs> Hindi kami marunong mag ano nung upuan.
Ah. <laughs>
<laughs> Nakakatakot baka masira.
Late din tayo pumasok so hindi natin makalkal.
Kaya nga, ang dilim, di ba?
Oo.
Ay, Oppenheimer ba? Hindi, Pamilya Matters muna.
Muna.
Tapos Oppenheimer, tapos Mallari. Kasama namin sila Cherry.
Oo.
Hindi ko.
Okay, wag mo na basahin yan.
Bakit?
<laughs> Letter ko yan sa'yo eh.
Ay, okay. Kasama nga dun sa video para nakakaiyak.
Ayoko, nakakahiya yan.
Chismis, lalagay ko to sa ID ko.
Di ba sabi ko bibigyan kita ng camera? <laughs> Uy, nakakakuha yun ng picture.
Hindi nga.
Seryoso nga. Para siyang web camera.
Paano ka makakakuha ng picture?
Aba, lagyan mo ng SD card.
Ah, SD card.
Oo.
Tanggalin ko yung nasa... Ah, may charger. Gago, totoo ka.
Ayun o. Pindutin mo yan o.
Mukhang webcam ka.
Pindutin mo. Hindi. Tayo.
Paano mag-back?
Eto. Ay, eto. Ayan.
Hindi alam. Pogi.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Paano to tanggalan ng timer?
Bibigyan kita ng ano eh.
Ayun.
DSLR.
Akala ko yung DSLR niya yung maliit na gano'n. <laughs> Kagaya ng binigay ko sa kanya.
Hindi. It's a boy siya. It's a boy.
It's a boy.
It's a gay. <laughs> Oh, yun po yung regalo ko sa kanya.
Guys, nakakaiyak. Hindi na ako tutuloy kay Gob. Naiiyak na ako.
Ay, miss.
Oh my God. Thank you, baby. <laughs> Doon naman nakatingin yung ibang tao.
Thank you, miss.
<laughs> Para tayong gago.
Yung before, di ba?
Ko.
Yung ginamit ko sa camera.
Oo nga. Yung wallet ko nga, tinanggal ko kaninang umaga.
Saan mo nilagay?
Kasi nasa ano, drawer ko. Sabi ko, baka kasi, ewan ko. Basta tinanggal ko siya. Ito yung favorite ko.
Yan.
Kasi, susuot ko to araw-araw.
Sige mo yan sa ID mo.
Sa ID ko. Kasi ang pangit ng ID namin, kulay blue.
<laughs>
<laughs> Eurasian. Kulay blue, very...
Uy, wag mong iaano yung... Wag mong inaano yung ano, Titans kayo.
Bakit? Giant.
<laughs> Asan niya yung message?
Ay, puta.
O, tingnan mo, hindi na niya kagad inaalagaan.
Magbibigay ako sa'yo. Okay lang yun. <laughs>